Nakakaantok pa ang umaga kaya naman nakakatamad tumayo. Alang itong si Zeinab may sinasabi, gusto niya raw mag-almusal ng hotdog at itlog. Para na nga daw magising si kasambahay, imamassage niya at hihila-hilain niya yung buhok para daw matanggal na ang antok ni kasambahay. Kaya lang ito si kasambahay, hinihila pa ata ng antok. Makikita niyo nga si Zeinab ay napakalakas na, akala mo hindi nanggaling sa sakit. Kung ano-ano pa nga ang hinihingi niyang pagkain. Kaya lang si kasambahay talagang gusto pang matulog. Kaya naman ang ginagawa nila ay naglalambingan muna. Yung sinasabi lagi ni Zeinab na baby time daw muna. Kaya naman ay pinagbigyan ni kasambahay. Lang ito si Zeinab habang nagpapaluan sila ng unan, ang binabanggit ay gusto nang kumain. Palibhasa nga nung nagsuka tae siya ay hindi nakakain talaga. Halos 2 araw din siya hindi nagkain. Kaya naman ay nagbabawi talaga ng pagkain to. Yun naman yan kapag galing tayo sa sakit at nakarecover na, talagang pagkain ang hinahanap natin. Papalitan nga muna ni kasambahay ng damit si Zeinab bago siya magluto. Dahil itong pinasuot ni kasambahay kagabi na damit, hindi na kasya kay Zeinab. Kaya naman umaangal si Zeinab, masakit na raw sa kilikili yung damit niya. Bago nga magluto si kasambahay, magtu-toothbrush muna. Habang nagtu-toothbrush, exercise, exercise muna. Kumbaga ba ay nagsusumba-sumba. Pero wag ka, kain ang kapalit niyan. <laughs> At titignan na nga ni kasambahay yung iluluto niyang hotdog at itlog. Dahil nga kagabi, alam ni kasambahay na paggising nila, manghihingi si Zeinab ng hotdog at itlog. Nagpabili na siya. Para nga naman, ibababad niya na lang at lulutuin. Kapag maagang maaga ka pumunta ng tindahan, mga sarado pa yon. Kaya naman, ibinabad muna ni kasambahay itong hotdog. Habang ang nakababad, ipiprepare na rin ni kasambahay yung paglulutuan niyang kawali. Lahat talaga ng kaganapan na to ay kitang-kita nga sa CCTV. Talagang ligtas si kasambahay. May naalala nga ako sa comment, nagtatanong, may CCTV din ba yung CR namin? Tuloy ay pinag-iisipan ko pa yan. <laughs> Charot lang. Sa mga kapwa ko nga pala nagre-reels or nagba-vlog, ano naman ang mga sahudan natin dyan? Kung matatanong nyo naman ako, ay okay lang naman. Pero kung sa ngayon, ay napakababa talaga ng sahod. Pero okay lang yun. Dahil nga kasabihan, di ba, hindi araw-araw Pasko. Kaya naman, kung ano yung natatanggap natin blessing, dapat natin to pahalagahan. Pag puro bili doon, kain dito, kahit di naman halaga, sige bili. Doon naman sa nagre-reels na hindi pa kumikita or hindi pa namomonetize, huwag kayong susuko, laban lang. Ay mo, isang araw paggising mo ay binigyan ka na ni Lord ng blessing. At dagdagan lang natin ang sipag at tiyaga. At ito na nga, luto na yung almusal ni Zeinab, pakakainin na siya ni kasambahay. Panigurado ako, wala na naman matitira dito. Kayang-kayang ubusin ni Zeinab yan. At hanggang dito na lang tong bidyong to. Paki-comment kung tiga saan ka para malaman ko kung saan nakarating tong bidyong to. Thank you for watching!